Paano kung sabihin ko sa iyo na ang dahilan kung bakit ka nakakaramdam ng pagiging mas mabagal, mas matamlay, o mas walang kumpiyansa kamakailan ay maaring masubaybayan pabalik sa isang bagay na kasing simple at napapabayaan tulad ng asido sa iyong katawan? At na ang isang kutsarita ng baking soda o ang parehong nakaupo ng tahimik sa iyong kabinet sa kusina ay maring ang nawawalang susi sa pagpapanumbalik ng iyong ningning, ng iyong sirkulasyon, at maging ng iyong kumpiyansa sa kwarto pagkatapos ng edad enam pulo? Ito ay hindi isang teorya. Ito ang agham na hindi kailanman naikwento sa maraming nakatatanda. Ang pangalan ko ay Doctor Angela Mendoza. Ako ay isang manggagamot sa kalusugan nga lalaki na may higit sa tatlong dekada nga klinikal na karanasan sa pagtulong sa mga kalalakihan at kababaihan na matuklasang muli ang kanilang lakas, kalinawan at sigla ng walang makapanloloko at walang hiya. Nakita ko na kung ano ang tunay na gumagana at madalas itong nagsisimula sa pinakasimpleng mga pagbabago. Narito ang nakakagulat na katotohanan. Ang baking soda ay hindi lamang isang panlinis sa bahay. Kung gagamitin ng tama, makatulong itong suportahan ang iyong daloy ng dugo, palakasin ang paghahatid ng oksigen, pagbutihin ang paggana ng kalamnan, at kahit na alisin ang bara sa maliliit na daluyan ng dugo na nagpapakain sa iyong pinakamahahalagang organo, kabilang ang maresponsable para sa kakayahang sexual. Karamihan sa mga tao ay walang ideya na mayroon palang ganitong koneksyon. Sa video na ito, matututunan mo kung paano eksaktong gamitin ang baking soda ng ligtas upang suportahan ang iyong sigla, ningning, at kalusugan sa pakikipagtalik. Simula ngayon. Walang paligoy-ligoy, matotoong solusyon lamang na magpapalakas sa iyo mula sa loob palabas. At kung mananatili ka sa akin hanggang sa dulo, bibigyan kita ng isang simpleng tujuh araw na protokol na tinatawag ng aking nga pasyenteng senior na isang pangalawang pagkakataon sa isang kutsarita. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa naka-subscribe, ngayon na ang perpektong oras. Pindutin ang button na iyon at i-on ang bell para hindi mo kailanman mapalampas ang isa pang simple at makapangyarihang tip upang matulungan kang manatiling masigla pagkatapos ng edad enam pulo. At kung ang mensaheng ito ay tumatak sa iyo, ay type ang one sa mga komento. Kung hindi, ay type ang zero. Ang iyong feedback ay tumutulong sa akin na maglingkod sa iyo ng mas mahusay. Magsimula tayo sa isang katotohanan na hindi pinag-usapan karamihan. Bakit napakaraming nakatatanda ang nagsisimulang mawalan kanilang natural na ningning, sigla, at kumpiyansa pagkatapos ng edad enam pulo? Hindi lamang ito dahil sa pagtanda.
Ang nangyayari sa loob ng iyong katawan ang pinakamahalaga. At ang pag-unawa dito ay ang unang hakbang upang maibalik ang lahat ng iyon. Una, bakit nawawala ng ningning ang nga katawan ng nakatatanda pagkatapos ng edad ng sampung? Nakaupo ako sa harap ng daan-daang matatandang lalaki at babae na tahimik na nagtatanong sa akin ng parehong tanong, bakit parang nawala na ang aking sigla? Hindi ito vanity. Ito ay isang malalim na pagnanais ng tao na makaramdam muli ng buhay, na tumingin sa salamin at makita ang kasiglahan, hindi pagod. Pagkatapos ng edad ng pulo, marami ang nakakapansin na ang kanilang balat ay mukhang mas matamlay, ang kanilang sigla ay mas mabilis na naubos, at ang kumpiyansa sa kanilang katawan ay unti-unting kumukupas. Karamihan sa mga tao ay isinisisi ito sa edad, ngunit ang tunay na salarin ay madalas na iba. Ang panloob na estado ng iyong katawan ay nagbabago, nagiging mas acidic, namamaga at nabibigatan ng madumi na hindi na nito kayang alisin ng mabisa. Habang bumabagal ang bato at lumalapot ang dugo, mas matagal na nananatili ang ngalason, humihina ang sirkulasyon at unti-unti ang panloob na ningning na iyon ay kumukupas. Naalala ko ang isang pasyente na nagngangalang Harold, enam pulu't tujuh taong gulang, na nagsabi sa akin na dati ay parang kuryente ang pakiramdam niya sa umaga, matalas, malakas, handang harapin ang mundo. Ngunit kamakailan lamang, kahit napakatapos ng dalapan oras na tulog, nakakaramdam pa rin siya ng pagkatamlay. Mukhang pagod ang kanyang balat, bumaba ang kanyang motibasyon. Sinabi sa kanya ang kanyang ga doktor na normal ang lahat, ngunit sa kaibuturan niya, alam niyang may nagbago. Ang katotohanan ay ang ating mga katawan ay hindi idinisenyo upang tumakbo sa mga taon ng mabagal na pag-ipon ng lason. Kailangan nila ang tulong sa pagpapanumbalik ng balanse. At kung minsan ang tulong na iyon ay nagmumula sa mahindi inaasahang lugar, at iyon ang nagdadala sa atin sa isang bagay na simple na papabayaan at nakakagulat na makapangyarihan: ang baking soda. Dahil sa sandaling maunawaan mo kung paano nito ibinabalik ang natural na kimika ng iyong katawan, hindi mo na ito titignan sa parehong paraan muli. Ikalawa, ang agham ng baking soda at ang P H ng iyong katawan. Noong una kong ipinaliwanag sa aking mapasyente kung paano gumagana ang baking soda sa loob ng katawan, karaniwang nanlalaki ang kanilang mga mata sa pagkamangha. "Teka, yung puting pulbos na ipinangsisipilok kong ngipin?" tanong nila. Oo, eksakto yon. Nakikita mo, sa ilalim ng lahat ng pang-araw-araw na gamit na alam natin, pag-alis ng amoy sa ref, pagpapaputi ng ngipin, ang baking soda ay talagang isang natural na alkalizer. Ibig sabihin, tumutulong itong ineutralis ang sobrang asido sa katawan, dahan-dahang ibinabalik ang iyong panloob na kimika patungo sa balanse. At para sa isang taong lampas enam pulo, Ang balansang iyon ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong pakiramdam. Habang tayo ay tumatanda, ang katawan ay madalas na kumikiling sa isang mas acidic na estado. Ang nakatagong asido na ito ay maaring tahimik na ubusin ang iyong sigla, patigasin ang iyong mga kasukasuan, patamlayin ang iyong balat, at pabagalin ang bawat selula sa iyong katawan. Ito ay tulad ng isang hamok na bumabalot sa lahat. Ngunit kapag ginamit natin ang baking soda ng tama, ito ay nagsisilbing isang malumanay na simoy na nag-alis ng hamok na iyon. Ang dugo ay nagiging medyo mas malaya, ang oksigen ay mas mahusay na naglalakbay, at ang pamamaga ay nagsisimulang humupa. Naalala ko ang isang gino, si Raymond, na nagsimula ng isang simpleng routine na may baking soda at sinabi sa akin, "Para bang bumalik ng kaunti ang aking sigla." Ngayon, huwag ninyo akong intindihin ng mali, hindi ito isang milagrosong pulbos, ngunit ito ay isang makapangyarihang kasangkapan kapag ginamit ng may pag-iingat. At inilalatag nito ang pundasyon para sa isang bagay na mas mahalaga, ang iyong sirkulasyon, dahil kung walang malakas at tuloy-tuloy na daloy ng dugo, kahit na ang pinakamahusay na gawi ay nagkukulang. Kaya tingnan natin kung paano maaring hawak ng munting sangkap na ito ang susi sa pagpapanumbalik ng isa sa pinakamahalagang sistema ng iyong katawan. Ikatlo, baking soda at daloy ng dugo, ang koneksyon sa sirkulasyon. Kung may isang bagay akong natutunan pagkatapos ng mga dekada ng pagsasanay sa kalusugan ng malalaki, ito ay ang sirkulasyon ay ang lahat. Hindi lang ito tungkol sa puso o sa mga ugat. Ito ay tungkol sa buhay na umaabot sa bawat sulok ng iyong katawan. Ngunit pagkatapos ng edad enam puluh, napakaraming lalaki ang nagsisimulang makaramdam ng panlalamig sa kanilang mga kamay at paa. Napapansin ang mas mabagal na paggaling, mas maraming pagod, kahit na mga issue sa kwarto. Lahat ay masenyales na ang dugo ay hindi dumadaloy sa paraang dati. Ang nakakadurog ng puso ay kung gaano kadalas itong binabalewala bilang pagtanda lamang. Samantalang sa katunayan, ang iyong katawan ay maaring sumisigaw lamang para sa mas mahusay na daloy. Dito nagiging higit pa sa isang sangkap sa kusina ang baking soda. Ito ay nagiging isang kaalyado sa sirkulasyon. Ipinakita ng mga pag-aral na kapag ininom sa tamang dosis, makakatulong ang baking soda na i-relax ang madaluyan ng dugo at suportahan ang produksyon ng nitric oxide na nagpapabuti sa pagiging flexible ng madaluyan. Ito ay kumikilos na parang isang malambot na panloop na panlinis. Dahan-dahang sinusuportahan ang madaanan na kailangan ng iyong dugo upang mapalusog ang iyong makalamnan, utak, balat, at oh, maging ang iyong maorganong sexual. Mayroon akong isang pasyente, si George, seventy-one, Na dumating na bigo dahil sa kanyang malamig na mapaat, kamay at mababang sigla. Sa loob ngang isang linggo ngang pagdaragdag ngang isang pangunahing rutin ng baking soda, sinabi niya, para bang may nagbukas ulit ng gripo. Hindi ito mahika, ito ay kimika at ito ay isa pang paraan kung paano tahimik na sinusuportahan ngang hamak na pulbos na ito ang mismong pundasyon ng iyong kasiglahan. Ngunit ang malakas na daloy ng dugo ay hindi lamang tungkol sa pakiramdam na mas mainit o mas alerto. Ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa performance, tibay at kumpiyansa, lalo na sa mga pinakapribadong bahagi ng iyong buhay, at iyon mismo ang ating tutuklasin sa susunod. Ikaapat, baking soda at performance eng kalamnan pagkatapos eng edad enam pulo. Mayroong isang tahimik na uri ng pagkabigo na dumarating kapag ang iyong katawan ay hindi na tumutugon sa paraang dati. Naririnig ko ito palagi. Mga lalaking nagsasabi sa akin, "Dok, ginagawa ko naman lahat ng tama pero pagod pa rin ako pagkatapos ng kahit katiting na pagsisikap." At ang kanilang inilalarawan ay hindi katamaran o kakulangan ng disiplina. Ito ay ang natural na pag-ipon ng asido sa mga tumatandang kalamnan. Habang tayo ay tumatanda, kahit na ang pinakasimpleng aktibidad ay maaring maiwan sa ating mga kalamnan ng sakit, paninigas at mabagal na pagaling. Dito pumapasok ang baking soda bilang isang hindi inaasahan ngunit epektibong suporta. Ang baking soda ay may natatanging kakayahang i-buffer ang lactic acid, ang mismong sangkap na naipon sa iyong mga kalamnan kapag sila ay napipilitan. Kapag nananatili ang asidong iyon, mas mabilis kang mapapagod. Ngunit kapag ito ay na-neutralize, ang iyong mga kalamnan ay gumagana ng mas malinis, mas matagal, at mas madaling bumalik sa dati. Naalala ko si James, isang retiradong bumbero sa kanyang huling bahagi nga enam pulo asan. Gusto pa rin niyang maglakad tuwing umaga. Ngunit sa kalagitnaan ng ruta, pinupulikat ang kanyang nga binti. Nagdagdag kaming isang maliit na dosis ng baking soda sa kanyang rutin sa umaga. Pagkalipas ng ilang araw, sinabi niya sa akin, "Nalibot ko ang buong park, walang pulikat. Unang beses sa loob ng maraming buwan." Ito ang maliliit na panalo na nagpapanumbalik ng iyong kumpiyansa, hindi lamang sa iyong katawan, kundi sa buhay mismo. At habang ang mas mahusay na pagaling ng kalamnan ay isang biyaya, mayroong isang bagay na mas malalim na maaring suportahan ng baking soda. Isang bagay na bihirang pag-usapan ng mga matatandang lalaki ngunit tahimik na ikinababahala araw-araw. Pag-usapan natin kung ano ang nangyayari kapag tinutulungan ng baking soda na ibalik ang daloy ng dugo sa isa sa pinakamahalaga at mahinang bahagi ng iyong katawan. Ikalima, baking soda at kalinawan ng isip.
Ang koneksyon sa ningning ng utak. Mayroong isang sandali na inilalarawan ng marami sa aking mga pasyente at naramdaman ko na rin ito mismo. Pumasok ka sa isang silid at nakalimutan kung bakit. Hindi mo mahanap ang salitang nasa dulo ng iyong dila. Gigising ko na pagod na agad. Ang mga maliliit na pagkukulang na ito ay binabalewala bilang pagtanda lamang, ngunit sa kaibuturan nag-iwan silang marka. Unti-unti nitong sinisira ang iyong kumpiyansa. Mayroon akong isang pasyente, si Leonard, isang retiradong guro, na minsang nagsabi sa akin, "Dati, matalas ang pakiramdam ko na parang kaya kong harapin ang lahat. Ngayon, parang naglalakad ako sa gitna ng hamog." Ang hindi napagtatantong karamihan ay ang pagkalito ng isip at pagod ay madalas na nakatali sa kung ano ang nangyayari sa loob ng iyong dugo at kung gaano kahusay na pinapakain ng dugong iyon ang iyong utak. Kapag wala sa ayos ang iyong panloob na P H, kapag naging mabagal at acidic ang iyong dugo, ang iyong utak ang nagbabayad ng presyo. Dito nagsisimulang magniningning ang baking soda. Sa pamamagitan ng dahan-dahang pagsuporta sa isang mas alkaline na kapaligiran sa iyong katawan, tinutulungan ng baking soda ang iyong dugo na dumaloy ng mas malaya. Naghahatid ng oksigen at mga sustansya kung saan sila pinakakailangan, lalo na sa iyong utak. Ang resulta, maaari mong simulang maramdaman ang pagiging mas malinaw, mas matatag, mas naroon. Tinawag ito ni Leonard na isang pag-alis ng hamog. Ang ganoong uring kalinawan ay hindi lamang tungkol sa memorya. Ito ay tungkol sa pagiging ganap na naroon para sa iyong buhay, iyong pamilya, iyong nga pag-usap. At kapag ang iyong isip ay muling nagising, ang natitirang bahagi mo ay nagsisimulang sumunod. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang parehong simpleng lunas na ito ay maaari ring suportahan ang isa sa mga pinakanapapabayang grupo ng kalamnan sa iyong katawan, isa na direktang nakatali sa kontrol, lakas, at maging sa kalusugang sexual? Tuklasin natin kung ano ang hindi kailanman naisip na sanayin ng karamihan sa mga lalaki, ngunit dapat. Ika-anim, kung paano makakatulong ang baking soda na alisin ang bara sa mga ugat ng aring lalaki. Ito ang bahagi na nagpapahilig sa maraming lalaki ng bahagya at naiintindihan naman. Ang kumpiyansang sexual ay hindi lamang kumukupas sa pagtanda. Ito ay natatabunan sa ilalim nga layer na pagkabigo, hiya at katahimikan. Marami na akong nakatatandang pasyente na lumapit sa akin at bumulong, "Hindi ko na nararamdaman ang sarili ko diyan sa ibaba." Ang hindi nila napagtatanto ay ang kanilang mapakikibaka ay madalas na may kaunting kinalaman sa testosterone at mas may kinalaman sa daloy ng dugo. Oh, ang tunay na issue ay ang maliliit na daluyan ng dugo na nagpapakain sa ari na madalas kong tawagin nga ugat ng ari ay naging makitid, namamaga o barado sa paglipas ng panahon.
Ngayon, dito nararapat ang baking soda sa usapang ito. Nakakatulong itong mapabuti ang sirkulasyon sa pamamagitan ng pagbabawas ng asido at pagpapaginhawa sa pamamaga sa mga daluyan ng dugo. At kapag mas balansa ang iyong panloob na kimika, mas malayang dumadaloy ang dugo, hindi lamang sa iyong utak o mga kalamnan, kundi sa mga pinakapribadong bahagi ng iyong katawan. Isa sa aking mapasyente, si Walter, tujuh puluh dua, ang nagsabi nito ng pinakamahusay, "Hindi lang ito nakatulong sa aking performance, ibinalik nito ang aking dignidad." Iyan ang uri nga pagbabago na bihirang nating pag-usapan ngunit lubos nating nararapat. Kapag ginamit ng tama, ang baking soda ay maaring maging bahagi ng isang mas malaking solusyon na tumutulong na ibalik ang kasiglahan sa mga bahagi ng iyong buhay na maaring naramdaman mong tahimik na nawala. Ngunit huwag magkamali, hindi ito tungkol sa mga himala, ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong katawan ng kailangan nito upang gumana ng natural muli. At ngayon na napag-usapan na natin kung ano ang maaring gawin ng baking soda sa loob ng iyong katawan, hayaan ninyong ipakita ko kung paano ito akwal na gamitin ng ligtas, epektibo, at may paggalang na nararapat dito. Ikapito, kung paano gamitin ang baking soda ng ligtas, nga paraang panloob at panlabas. Ngayong naunawaan mo na kung ano ang maaaring gawin ng baking soda para sa iyong sirkulasyon, sigla, at maging sa pakikipagtalik, ang susunod na hakbang ay ang malaman kung paano ito gamitin ng ligtas. Dahil narito ang katotohanan, tulad ng anumang makapangyarihang kasangkapan, maaari itong makatulong o makasama depende sa kung paano ito pinangangasiwaan. Sa paglipas ng mga taon, nakakita akong nga lalaking sumubok ng masyadong mabilis, kumukuha nga sobra, o ginagamit ito sa maling paraan, at nauwi silang bigo o, mas masahol pa, hindi komportable. Kaya hayaan ninyong sabihin ko sa inyo kung ano ang sinasabi ko sa aking sariling mga pasyente, hindi mo kailangang sobrahan. Sa katunayan, mas madalas na mas mainam ang kaunti, ang isang simpleng halo. Kalahating kutsarita ng baking soda na hinalo sa isang baso ng tubig na may temperatura ng silid na iniinom ng walang laman ang tiyan ng ilang beses sa isang linggo ay madalas na sapat upang simulan ang pagpapanumbalik ng balanse sa loob nga iyong katawan. Nakakita akong nga lalaking bumalik pagkatapos lamang ang ilang linggo na nagsasabing bumuti ang kanilang panunaw. Mas malusog ang hitsura ng kanilang balat at mas magaan ang kanilang pakiramdam sa sarili nilang katawan. Hindi ito dramatiko, ito ay banayad ngunit makapangyarihan. Para sa iba, lalo na sa mga may pamamaga o paninigas kasukasuan, Ang isang mainit na pagbabad ng paa sa baking soda bago matulog ay maaaring magpakalma ng tensyon at tulungan ang katawan na mag-detox sa pamamagitan ng balat. Inirekomenda ko pa nga ang mga banayad na baking soda mask sa ilang pasyente na nawalan ng ningning ang balat. Namangha sila sa pagbabago pagkatapos lamang ng isa o dalawang gamit. Ngunit habang ang mga gamit na ito ay lubhang nakakatulong, gumagana lamang ito kapag ginawa ng may pag-ingat at may mga pagkakamali na maaring tahimik na magpawalang bisa sa lahat ng mga benepisyo. Kaya bago ka magsimula, pag-usapan natin kung ano ang hindi dapat gawin at kung paano maiwasan ang tahimik na bitak na kinahuhulugan ng marami. Ikawalo, ang nga pagkakamaling dapat iwasan sa baking soda. Isa sa mga pinakanakakabigo na bagay na nakikita ko sa aking pagsasanay ay kapag may sumusubok ng isang bagay na nangangako tulad ng baking soda, ngunit ginagamit ito sa maling paraan at nauwi sa pag-isip na hindi ito gumagana o mas masahol pa na pinalala nito ang mabagay-bagay, at hindi ko sila sinisisi. Karamihan sa mga tao ay hindi sinasabihan kung paano gamitin ang mga natural na lunas ng responsible. Sinasabihan sila na iwasan ito ng tuluyan o na gawin ito ng todo-todo nang hindi naunawaan ang balanse sa pagitan. Ngunit sa baking soda, ang balanse ay ang lahat. Ang unang pagkakamaling nakikita ko ay ang sobrang paggamit. Dahil lamang nakakatulong ang kaunti ay hindi nangangahulugang mas mabuti ang marami. Ang pag-inom ng sobra at madalas ay maaring makasama sa iyong tiyan, magpataas ngang antas ng sodium o kahit na magpabigat sa iyong mabato kung mayroon ka ng madatihang issue. Minsan ay may pasyente ako, si Robert, na nagsimulang uminom nito tuwing umaga at gabi. Maganda ang kanyang intensyon, ngunit di nagtagal, nagsimula siyang makaranas ng pamamaga ng tiyan at pagod. Binawasan namin ito at sa loob ng ilang araw, bumalik siya sa pakiramdam na mas mabuti kaysa dati. Isa pang karaniwang pagkakamali ay ang hindi pagpapahinga. Ang iyong katawan ay hindi nangangailangan ng patuloy na pagwawasto. Kailangan nitong suporta ng paunti-unti. Kaya madalas kong iminumungkahi na gumamit ng baking soda tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo, hindi araw-araw magpakailanman. At kung umiinom kang gamot, lalo na para sa presyon ng dugo o maisyu sa bato, dapat ka munang makipag-usap sa iyong doktor. Ang pagiging natural ay hindi nangangahulugang walang panganib. Nangangahulugan ito kang pagiging magalang. Ngunit kapag ginawa ng tama, ang simpleng sangkap na ito ay nagiging isang tahimik na kaalyado sa iyong pang-araw-araw na routine.
At para sa mga handang ituloy ito sa susunod na antas, pinagsama ko ang isang bagay na talagang espesyal. Isang tujuh araw na protokol na gustong-gusto ng aking mapasyente dahil madali ito, banayad at talagang gumagana. Hayaan ninyong gabayan ko kayo dito. Ikasiyam, ang tujuh araw na ningning at kumpiyansa na protokol sa umaga. Minsan, ang pinakamahusay na mga resulta ay namumula sa pinakamaliit, pinakapare-parehong mga aksyon. Nakakita ako ng makapangyarihang mga pagbabago na nangyayari hindi sa pamamagitan ng uh, malalaking pagbabago, uh, kundi sa pamamagitan ng simpleng pang-araw-araw na mga pagpipilian na nagbubuo ng momentum sa paglipas ng panahon. Kaya nilikha ko ang tujuh araw na protokol na ito, hindi bilang isang mahigpit na regimen, kundi bilang isang banayad na ritmo. Ito ay isang bagay na maaring sundin ng aking mga pasyente, lalo na ang mga nasa kanilang enam at sepuluh pulos nang walang stress at madalas na may nakakagulat na mga resulta. Nagsisimula ito tuwing umaga sa isang maliit na pagkilos ng pangangalaga sa sarili. Kalahating kutsarita ng baking soda sa isang basong tubig na iniinom bago mag-almusal. Hindi araw-araw, sa mga piling araw lamang, sapat upang suportahan ang alkalinity nang hindi nalulula ang sistema. Sa ibang araw, nakatuwang kami sa pagbawi. Isang pagbabad ng paa, isang pahugas ng mukha, o magaan na paggalaw na sinamahan ng malalim na paghinga. Ang ginagawa natin ay hindi lamang pagsuporta sa katawan, inaanyayahan natin itong alalahanin kung paano muling makaramdam ng mabuti. Magsisimula kang makaramdam ng mas magaan, mas gising, mas konektado sa iyong sariling ritmo. Isa sa aking matagal ng pasyente, si Earl, ang nagsabi sa akin na sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming taon, inaasahan na niya ang maumaga. Nagbigay ito sa akin ng isang bagay na aasahan, sabi niya, at nagsimulang bumalik ang sigla. Ang routine na ito ay hindi isang lunas, ito ay isang paalala na alam pa rin ng iyong katawan kung paano magpagaling, kung paano magniningning, kung paano sumulong ng may lakas at biyaya. Ngunit kahit na ang pinakamahusay na routine ay nangangahulugang kaunti lamang kung hindi natin pinoprotektahan ang kaisipan sa likod nito. At iyon ang nagdadala sa akin sa isang bagay na mas malalim, isang bagay na walang lunas na maibibigay ngunit desperadong kailangan ng bawat lalaking lampas ng pulo na bawiin. Pag-usapan natin ang tahimik na bigat ng hiya at kung paano ito tuluyang pakawalan. Ikasampu, huling nga salita mula kay Doctor Angela Mendoza. May isang bagay akong nais marinig ng bawat lalaking lampas enam pulo. Hindi lang isang beses, kundi sapat na madalas para tumatak ito sa isipan. Ang iyong katawan ay hindi sira. Maaring ito ay mas mabagal, mas malambot sa ilang bahagi. O kakaiba ang pakiramdam kung minsan.
Ngunit ito ay sa iyo pa rin, buhay pa rin, may kakayahan pa rin para sa kagalakan, lakas at oo, tunay na pagaling. Ang katotohanan ay karamihan sa tinatawag nating pagtanda ay hindi lamang tungkol sa paglipas ng panahon. Ito ay tungkol sa akumulasyon ng pamamaga, ng stress, ng katahimikan at madalas ng hiya. Nakaupo ako kasama ng mga pasyente na nagtago ng kanilang nararamdaman sa loob ng maraming taon, nahihiya sa isang kumukupas na libido, isang lumalambot na tiyan, isang pakiramdam na hindi na sila ang lalaking dati. Ngunit ang aking natutunan at ang sinusubukan kong ipaalala sa kanila ay ang kumpiyansa ay hindi isang bagay na kinakalimutan mo. Ito ay isang bagay na binabawi mo. At ang maliliit na pagkilos tulad ng pagising at pagkontrol sa iyong kalusugan sa pamamagitan ng isang bagay na kasing hamak ng baking soda ay maaaring maging mitsa na magbabalik sa lahat ng iyon. Dahil kapag pinili mong alagaan ang iyong katawan, sinasabi mo rito na mahalaga pa rin ito. Sinasabi mo hindi pa ako tapos at naniniwala ako sa katotohanan iyon ng buong puso. Hindi ka pa tapos. Sa katunayan, maaari kang pumapasok pa lamang sa iyong pinakamalakas, pinakamatalino, pinakamakapangyarihang kabanata. Ngayon, kung may pumukaw sa iyo sa mensaheng ito, manatili ka pa sa akin ng kaunti pa dahil mayroon akong isang huling pagninilay, isang simpleng paalala na maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong katawan, iyong kalusugan, at iyong kinabukasan mula sa araw na ito. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyo, kung kahit isang bahagi ay nagparamdam sa iyo na nakikita, naririnig o may pag-asa, mangyaring maglaan ng sandali upang i-like ang video na ito, ay share ito sa isang taong maaring mangailangan nito at mag-iwan ng komento sa ibaba. Sabihin sa akin kung aling bahagi ang pinakatumatak sa iyo o kung anong paksa ang gusto mong talakayin ko sa susunod. Ang iyong boses ay tumutulong sa komunidad na ito na lumago. At kung gusto mong suportahan ang aking misyon na magdalang tapat at nagbibigay kapangyarihan na payong pangkalusugan sa mas maraming senior, isaalang-alang ang pagbibigay ng maliit na donasyon. Bawat kilos, malaki man o maliit, ay tumutulong na panatilihing buhay ang mensaheng ito. Salamat sa iyong pagpunta rito. Mas mahalaga ka kaysa sa iyong inaakala.